Habang nagluluto nga ako nitong Oriental chicken ay meron akong narinig na magandang kwento. Yung pangyayari nga to sa may Tanay Rizal. Tara, pakinggan natin.
Let's go!
Alam niyo ba yung kwento sa Sampaloc Road sa Tanay Rizal? Story time. Kwento to ng barkada ko na napagtripan nila mag-outing sa Tanay Rizal. Dalawa lang sila ng tropa niya dahil mahilig sila sa biglaang road trip. Umalis sila ng gabi at dadaan sila sa Sampaloc Road kung saan may school bus na nadisgrasya sa road na yon at marami ang namatay. Siyempre, dahil lagi naman silang bumabiyahe, para sa kanila, normal lang ang araw na yon. Hanggang yung tropa ko, nakita siya ng isang matandang nakatungkod na parang pulubi na naglalakad. Sinundan niya ng tingin yung matanda hanggang sa side mirror at bigla na lang nawala yung matanda doon. Tapos siya, binaliwala niya lang hanggang bigla na lang tumirik yung sasakyan nila. Habang nag-aayos sila, yung tropa niyang nagda-drive, bigla na lang nagbiro na para siyang barker. Oh, sampuan yan oh. Isa pa, isa pa, sakay lang. Nagtawanan daw sila hanggang napansin nila na parang may sumasakay at pabigat ng pabigat yung sasakyan dahil nakikita nila yung gulong pababa ng pababa. Sa takot nila, nagpatulong na lang sila sa mga dumadaan na motorista at di na sila ulit dumaan sa route na yon. Pag-search niya sa lugar na yon, marami daw talagang ganong kwento ang nangyayari. Kaya sabi niya sa akin, pag di mo alam yung lugar, huwag kang magtatawag sa di mo nakikita.
At ayan nga yung kwento ibinahagi ko sa inyo habang nagluluto ako. Napagluto na ba ang lahat ng pananghalian ng ulam? Napag-isip na ba? Kung hindi pa yan, pwede nyo pong gayahin yan. Napakadali lang po niyan. Kung ayaw nyo nga na mabreading na manok, so ayan nga ang gawin nyo, ayan ang lutuin nyo. At favor nga pala bilang suporta dito sa aking page, baka pwede naman paki-like. Kahit wag nyo nang i-share, kung ayaw nyo i-share, wala namang problema. Basta i-like nyo lang yung videos. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at solid na sumusuporta. Tuloy-tuloy lang tayo. She's, let's go! And peace out. Panoorin nyo na lang hanggang dulo. At may nakalimutan nga po pala ako. Pag, don't skip the ads nga po pala para bilang tulong na rin po dito sa aking page. So pag may nakita po kayong ads, huwag nyo nga pong i-skip. So malaking tulong po yan sa akin. Maraming maraming salamat ulit. Yun lang po.